Bote.
Ay, pinabababa.
Oo.
Tagay lang.
Puno.
Hindi, kuha lang kuha yung
Nag-duet ka?
Oh, yun.
Ah, yung berde.
isang ulo. Ito ba yan? Dito.
Hindi, naka-record yan.
Ano record ko to?
Naka-record yan. Sige, tuloy.
Tol, happy birthday ha.
Sana pag uwi mo,
Oh, yan.
Tol.
Sige, salita.
pagbakasyon mo, pagbalik mo, magdala ka maraming balot.
Tol, sa akin, mababa ng konti ah.
Oh, eh,
Ah, sige, sige, sige.
Medyo hindi na kaya.
baba mo, baba mo.
Oh, baba mo. Pagka tinagay mo ako, baba mo yung bote.
Oh, tol, ayun na yung bote, oh.
Pag nasa baba, itaas mo.
Ayun na yung bote sa baba, oh.
Yun. Sabi ko eh.
Ayun.
Baba mo bote. Yan, yan, ganyan.
Ayun na yung bote, ha.
Oh, yan.
Oh, ayun.
Yan, ayos yan.
Okay, okay.
Kamutan eh.
Pare!
Parang puno.
Ayos ka na?
<laughs>
Nandito na pala.
Ah, kami pala! Oh, hi!
Upload mo yan ha. Ako mag-review lagi.
Mag-comment kayo ha.
Oh, mag-comment ako.
Eto, kagagaling lang to. Ewan ko lang saan ka ba galing.
Tanong mo kung ano yung nag-experience niya nung Pinas.
Ah. Ah, basta Pinas.
Hindi.
Bossing!
Tol, anong kulay ng Pinas?
Wala na.
Green daw eh.
Brown eh.
Ngayon, hindi ko na alam eh.
At saka black.
Tol!
Black.
Oo.
Botol, kako sa akin na naman.
Pakiabot, pakiabot, pakiabot.
Akala ko sa akin na naman.
Black na eh. May bagyo eh.
Eh...
Pero hindi sa ano.
Boss!
Ang dami naman kung gusto mo, mayroon.
Imbis na bumaba, tumataas eh.
Tumataas tol eh.
Ha? Bumaba na. Itaas mo, itaas mo, itaas mo! Ah, itaas mo!
Ano yun?
Eh, ganit lang yung dami.
Oh, tumataas eh.
Walang problema yan kahit hindi ka magbayad eh.
Ay, ibababa natin sa sunod.
Hindi na, itaas mo na. Ay, naitaas na eh.
Hindi ko ano yun natin.
Nasaan yung mukha ni Kalbo?
Ayun. Labas, labas daw, labas, labas.
Nawawala ka. Ayun.
No.
Yun!
Ayun. Kakasal na yan, di mo nangungumbida.
Sana sa kasal ko, huwag kayong darating eh. Wala akong handa.
Baka matapos na yung ano.
Ganun sana.
Ayun, pulutan ha. Tatlong pakpak.
<laughs>
Yun.
Ayawan ko ano to, baboy.
Bayawak yan, bayawak.
Bayawak. Ito, giniling na kambing.
Giniling yan. Doon.
Pusa ata yun eh.
Pakpak ni Gagaram.
Ah, pakpak pakpak daw ni Gangra.
Ano yung, ano, buto ng pusa?
Sa gilid, meron pa. Dito, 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 banda. Ayun.
Ayun, marami pulutan.
Ayun, banyera pa.
Ayun.
Para maganda.
Tabo.
Eh, may ice cream po.
Ah!
Ice cream! Ayun, ice cream.
Ice cream, ayun oh.
Ay, nakalimutan natin ice cream.
Ay, sa loob.
Ano? Ice cream pala pamatay dyan.
Bossing!
Ano ba yan?
Picturean mo muna to.
Oo.
Wala ko, natapon
Hindi ba
Yaman sa'yo.
yung ice cream.
pwede?
Yaman.
Picturean mo muna yan para ano.
Ang palis ng lasing yan eh.
Pundador lang yan ha, pundador.
Nakakasok ka.
Sisiro ko nga dito.
Ah, ganun ba yun?
Ayan, kulang pa sa mga talamak yan. Ayan.
Hindi, meron pa isang bakante bote dyan.
Ito.
Bot.
Apat yan eh, apat.
Yung bakasyon mo, no, kamuli.
Ito, tol.
Ganun pa rin.
Lalas?
Lalas pa.
Doon ko na ba?
Ayan si Bossing.
Ito, kuya mo, ay pasyo. Oh, wala na.
Wala nang laman. Malakas yan sa kanya lang yan, isang bote.
Ito na, naubos ko. Ala, pasensya na kayo.
Isang bote sa kanya lang yan, kulang pa sa kanya, oo.
Wala naubos ko.
Oo, kulang pa sa kanya.
Ito yung talamak. <laughs>
Kaya hindi na pumapasok.
Kasi pag nakakainom, hindi na pumapasok eh. Problema lang to.
Hawakan mo, lulukin mo to.
Hindi. Kaya ganon.
Oh, tama pala.
Barkada ni Kacharos eh.
Yan. Maala, kaya-kaya na yan si Katsaros eh.
Oo, malakas, malakas.
Hindi papasok yan, okay lang.
Bakit nga? Ha?
Malakas, malakas.
Tapos mabuksan niya nun, ano ang pangalan ni Katsaros, mabuksan mo sa YouTube.
Oo, malakas.
Yan.
Sabi mo, gamitin.
Yan.
Ikaw naman.
Kabisa. Kamuti ng Pilipino.
Bakit diretso?
Hawakan mo.
Ano yung pangalan ko sabihin siguro.
Ikutin mo.
Siya.
Bawal ako.
Ako, naman, sa ibang yan. Takot sa burbur ng Pilipino. Kami, nagkaburburan kami.
Ito, dami na nainom. Kanina pa.
Siya sumuko.
Ayun, tingnan mo yung nagko-comment.
Kami,
Iwanan ka lang nun eh.
Ano daw?
Padilla.
Ah, yun!
Ayun, may kinukwento eh.
Yan.
Naka lang.
Yan. Nagreklamo yan.
Siga eh.
Yan totoo nun.
Pero malakas yan. Yan, yan.
Malakas matulog.
Yan. Iyan! Yan. Yan. Hindi pa nga pumasok kanina eh.
<laughs>
Bukas hindi pa rin pumasok.
Ay, totoo yun.
Hindi, baba.
Lagay mo bukas yan, basketball video natin.
Hindi, wala namang pasok bukas eh. Wala.
Day off ko bukas eh.
O, day off bukas, day off bukas.
Oo, di pala.
Day off, day off.
Sorry.
Day off, day off pa ro. Day off.
Di mo pala eh.
Day off, day off.
Eh di, oo, yun.
Inunahan na niya yung Hads. Inunahan na niya.
Ano daw?
Eh, yung dakilang mekaniko.
Yan,
Eto naman
Ay, wala na.
mekanikong maliit,
pala.
Wala yun.
Jamlong.
pero ba't
Hindi, tanyag, tanyag.
Terrible, terrible.
tanyag.
Tanyag yan, tanyag.
Small but terrible.
Ay, katabi.
Ito, katabi. Ano daw?
Naggagamot yan, naggagamot, <laughs> naggagamot.
Hindi ko alam eh.
Katabi niyan?
Oo.
Star Trek!
Oh.
Oo nga, eh, hindi, ngayon daw eh. Ano daw eh. Ano nga yun?
Ano?
Ano yung sa'yo, oh?
Kakasal yan eh.
Oo nga yun!
Kakasal na.
Ayun, oh. Ah, hindi. Hindi ko kaya kahapon.
Kaya mo yan.
Ano kahapon?
Sakit!
Eh, si Puno gumagwardiya sa'yo eh.
O, ako kukuha, ako kukuha.
Oh, kakasal daw. Oh.
Ako kukuha. Eto, si Steve Nash.
Ayan. <laughs>
Steve Nash. Pero binubuhat ni Chester. Eto.
Ba't ako?
Matingin, naiiya pa sa camera eh.
Nahiya ako, wag ako.
Ewan ko lang eh.
Hindi ako sanay sa camera.
Eto, pag nag-gwardiya to, bubuhatin <laughs> lang nito.
Nahiya ako, nahiya ako.
Oh, buhatin.
Eto naman, dumadamulag to.
Hindi kaya eh.
Eto, yari ako dyan. Pero nakalmot ko yan eh.
Kakalabaw.
Nakalmot ko kapon. Tingnan mo nakalmot.
Tingnan mo yung dede.
Ayan, ayan,
Wala na eh.
Pakita mo yung dede.
nakalmot.
Yutong, yutong, yutong.
Ayan, ay, Dodo. Iyan.
Dilahin mo nga yung dede yan, Steve Nash.
Ayan, dumadal. Pero pinakamatindi,
Ah, ito.
Oo, oo. Dilahin mo, para maganda.
matindi sa ilalim, eto, etong,
Ito.
Yan, yan, pinakamatibay sa ilalim.
ayan.
Ito.
Ayan ang matibay sa ilalim.
Kita mo yung ilalim, ayan.
Ito.
Pinakamatibay sa ilalim ito tumabol.
Oh, pero kukunin kahit mababa ang lundag niyan, pero pinakamagulang, mababa ang lundag. Eto naman.
Ay, siyempre. Kalbo yan!
<laughs> Eto, eto.
Wala.
Magulang ba yan?
Yoyong Martinez yan.
Pinaka, oh, Yoyong
Yung birthday boy eh.
Are ginagamit ko ball eh.
Martires. Oh, kumbaga sa basketball, Jaworski.
Pero kaya nakuha na natin. No.
Yan, ang
Biruin mo kagabi
Oo,
pinakamagulang yan.
eh, kami matulog
matanda na, wala na.
Oh, hindi man lumulundag yan, nakukuha niya yung bola.
Napilay-pilay na.
Ewan ko lang. Ewan ko lang ha.
Ito, ito, ito.
May magnet eh.
Hindi ka makalusot kahit saan.
Oh, box out. Box.
Kalibo naman to!
Oh.
Pero nakakuha na yun. Kahit isa lang.
Puro ko palabugan nila yung mga
Oh, box out.
Maganda, kahit sa isa lang,
kaya.
Yan, yan.
makakuha ka rin sa kanila.
Pero ang pinakamalikot, eto.
Kahit ikaw, makukuhanan kanila, sila
Ayan naman.
Yan! <laughs> Nahiya sa camera!
Sa buhok. Sa buhok pa lang, Steve Nash na.
nakuha na sila tatlo, ano?
Malikot, oh, malas lang.
Tatlo sila nakuhanan, kahit isa lang.
Malas lang kagabi.
Sila, pero dami.
Pero ito ang pinakamatindi. Basa.
Yan.
Oh, yan naman.
Yan!
Apatan lang na score yan, ha?
Forman yan, forman.
Basa lang. Oh.
Forman yan, forman.
Oh, basa lang ang uniforme kaya hindi nakapaglaro. Pero kung natuyo yung uniforme nito, ay talo lahat ito.
Kung natuyo yung overhaul, ano?
Oh.
Wala, nabasa ang overall eh.
Ano bang number? Ano naman yung ano, jersey number mo? Number 3?
Number.
Samboy Lim. Ah, Samboy Lim to. Ay, matindi to. Eh, pero isa sa pinakamagulang, eto talaga.
Okset yan!
Yan, magulang yan.
<laughs> Magulang yan sa totoong buhay. <laughs>
Itatayigmi.
Ikaw na, ikaw. Hindi gugulangan mo nga.
Oh, matindi yan.
Ikaw, sa basket
Oh.
Pero pag in-English mo yan, parents lang.
nagugulangan kita.
Ah, parent.
Ah, malayo na eh, malayo
Oh, parent.
Hindi
eh.
Oh.
magulang, parents.
Hindi sa basket,
Dinadami ko sa
Oh, tol, pag in-screen mo to,
magugulangan ko, di ba?
Straight body, oh.
naalala ko kahapon eh.
Wala nga, sir! Oh! Wala sir, pero may ano, ito,
Oh.
Pero pag
mayroon.
Ito, in-screen nito kahapon.
tinagalog mo, masama eh. Parents eh. Eh, magulang eh.
Ito yung nag-screen kahapon, bumalibag.
Pero pag in English mo, parents.
<laughs> Bumalibag lang to.
Magulang.
Yan ang, yan ang matindi.
Pero ayos lang, nakakuha kahit isa.
Akin.
Oh.
Hindi na magulang, hindi na magulang.
Oo nga eh.
Makulaw.
Pero ang pinakahanis sa basketball, yan naman.
Ayan. Tamang.